Diyan ko nalalaman kung sino yung umiihi sa mga aso ko. Ito yung camera namin. Yan, camera. Yan. Tapos isa itong aso na to. Ayun pa yung isa. Pero ang kadalasang umiihi sa sopa pag walang tao, ito, pilyo po itong aso ito. Ito si Coco. Coco! Yan, yan po yung akong aso. Aso kong pilyo. Iniihian niya amin sopa pag ako'y tinanghali na ng gising. Parang sinabi niyang, bumangon ka na lola, walang tao sa baba. Ganyan din ba ang mga aso niyo? Paki-comment nyo nga po kung yung aso nyo dyan din umiihi dyan sa sopa. At para alam ko kung saan umabot tong aking video. O sige, hanggang dito na lamang. Pa-like, pa-share, subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel, Ate Esmer Aseron. O sige, see you. Bye!